Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay tatalakayin natin ang mga pagsusuri sa mga piling obra maestra ng maikling kwento. Ano nga ba ang pagsusuri? Ang pagsusuri ay isang bagay o sitwasyon upang maunawaan ito ng mas malalim. Ito ay isang pamamaraan ng, mas, ng masusing pag-aaral at pagkilala sa mga bahagi, elemento o aspeto ng isang bagay upang magkaroon ng mas malalim na kaalaman o pag-unawa. Ang pagsusuri ay maaaring isasagawa sa iba't ibang larangan tulad ng panitikan, agham, politika, ekonomiya at iba pa. Ang mga definisyon ng pagsusuri ay maaaring mag-iba depende sa konteksto ng paggamit nito. Ngunit, ang pangunahing layunin nito ay ang maunawaan at suriin ang, ng mas detalyado ang isang bagay.
Meron tayong apat na paraan sa pagsusuri ng maikling kwento. Unang-una ay suriin ito ayon sa paksang nakapaloob nito. Pangalawa, suriin ito ayon sa nilalaman. Ang pangatlo naman ay suriin ang kwento ayon sa uri. At ang pang-apat ay suriin ang mensahe na nais mapabatid ng isang manunulat.
Ito naman ang mga dapat suriin sa isang maikling kwento. Una ay ang pamagat at panimula. Pamagat ay ang pangalan ng isang akda, karaniwang nagbibigay ng pahiwatig sa tema o paksa nito. Panimula, ito ay ang unang bahagi ng isang akda na nagpapakilala sa mga tauhan, tagpuan, at pangunahing ideya o tema. Ito rin ay ang nagsisilbing pang-akit sa mambabasa upang magpatuloy sa pagbabasa. Pangalawa ay ang tagpuan. Tagpuan, ito ay ang lugar at panahon kung saan nagaganap ang mga pangyayari sa isang akda. Pangatlo ay ang buod. Ang buod, ito ay isang maikling paglalahad ng mga pangunahing pangyayari sa isang akda na naglalaman ng mga mahahalagahang detalye at naiiwan ng pangkalahatang ideya ng istorya. Pang-apat ay ang banghay. Ang banghay, ito ay ang pagkasunod-sunod ng mga pangyayari sa isang akda mula sa panimula hanggang sa wakas. Ito ay naglalaman ng mga sumusunod. Una ay ang panimula, gitna at ang wakas. Sa panimula, dito nagpapakilala ang mga tauhan, tagpuan at pangunahing ideya. Sa gitna naman, ito ang pinakamahabang bahagi ng istorya kung saan nagaganap ang karamihan sa mga pangyayari. Habang sa wakas naman, dito ay ang pagtatapos ng istorya na nagbibigay ng resolusyon sa mga pangyayari.
Ang panglima ay ang tauhan. Ang tauhan ang mga tao, hayop o nilalang na nagbibida sa akda. Ang mga tauhan ay may mga katangian, motibasyon at papel na ginagampanan sa istorya. Ang pang-anim naman ay ang tunggalian. Ito ay ang paghaharap o pag-aaway sa pagitan ng mga tauhan o sa pagitan ng isang tauhan at ang kanyang kapaligiran. Ito ay maaaring tao laban sa tao. Ito ang pag-aaway sa pagitan ng dalawa o higit pang tauhan. Tao laban sa kalikasan, ang pagharap ng isang tauhan sa mga elemento ng kalikasan. Ang pangatlo naman ay tao laban sa sarili. Panloob na pag-aaway ng isang tauhan sa kanyang damdamin, paniniwala o prinsipyo. Ang pangpito naman ay ang mga uri ng kwento. Ito ang kategorya o genre kung saan nabibilang ang isang akda tulad ng una, ang maikling kwento. Ang maikling kwento ay akda na karaniwang naglalaman ng isang pangunahing tunggalian at isang limitadong bilang ng mga tauhan. Pangalawa naman ang nobela. Ang nobela ay isang mahabang akda na naglalaman ng masalimuot na bangkay, maraming mga tauhan at mas malawak na tema. Habang ang parabola naman ay isang maikling kwento na naglalaman ng isang aral na moral o mensahe. Ang pabula ay isang kwento na nagtatampok ng mga hayop na may katangian ng tao. Ang panghuli at ang pangwalo ay ang kakintalan. Ang kakintalan ay ang pangkalahatang impresyon o epekto na naiwan ng isang akda sa mambabasa. Ito ay maaaring maging emosyon, intelektual o pangkulturang impluwensya.
Katanungan, una, ano ang kahalagahan ng pagsusuri sa mga elemento ng maikling kwento?
Bakit mahalaga ang pagsuri ng maikling kwento sa pag-unawa ng kultura at lipunan? Yun lamang po at maraming salamat.
Yun lamang po at maraming salamat.